Mga ka-Republic, isang never say die Gilas team ang napanood ng mga basketball fans ng pataubin ng ating national team ang Macau Black Bears sa send-off game na ginanap sa Araneta Coliseum. At muli, isang walang kupas na Justin Brownlee ang namuno sa national team upang bumalikwas mula sa 21-point deficit na nauna nang itinarak ng bisitang kupunan. Nagulat ang Gilas sa matalas na shooting ng Black Bears sa first half at medyo nalungkot na ang mga Gilas supporters. Ngunit sa second half, nag-iba na ang takbo ng laban. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, nauna nang sinabi ni Gilas Coach Tim Cone, hindi siya titingin sa final score sa magiging laban ng national team kontra Macau Black Bears. Ang titingnan daw niya ay ang quality of play sa magkabilang dulo ng court. Gaya ng nauna na ring sinabi ng American mentor, bibigyan niya ng pahinga sina June Mar Fajardo at Calvin Oftana. At si CJ Perez, limited minutes lang daw maglalaro. Nanggulat ang Macau Black Bears sa first half, pinaulanan ng 3-pointers ang Gilas. Sa unang tingin, magiging one-sided game ang laban dahil maagang natambakan ng ating national team. Resulta ng 12 3-pointers ng Macau at sa second quarter, umabot pa ng 21 points ang lamang ng kalaban, 56-35. Tambak na 17 points pa rin ang lamang ng Macau sa pagtatapos ng first half. Ngunit nag-iba na ang takbo ng laban sa second half. Ang Macau Black Bears naman ang ginulat ng Gilas pagpasok ng third quarter. Kung sa first half ay maraming open shots ang bisitang kupunan, naging pahirapan na ang tira ng mga ito sa sumunod na dalawang quarters. Si CJ Perez na may limited minutes, siya ang nagpasimuno sa malagkit na depensang ini-apply ng Gilas sa kalaban at nagsimula na rin kumonekta ang outside shooting ng ating national team. Up close and personal, nasaksihan ni Quintin Millora-Brown ang kakaibang husay ng Gilas naturalized player. Sinunog sila ni Justin Brownlee sa 32 points nito, kasama ang 5 out of 7 from 3-point range plus 15 rebounds, 3 assists and 1 block.
Ang mas nakakabilib sa 30-year-old Gilas naturalized player ay ang timing ng kanyang mga crucial shots. Nagbaon siya ng isang 3-point shot bilang sagot sa 7-0 run ng Macau upang muling dagdagan ang lamang ng Gilas 96-92. At 1 minute 41 seconds remaining, another 3-point shot ang itinarak ni JB upang palakihin ang lamang ng Gilas 101-94. May 7 points si CJ Perez, ngunit ang kanyang depensa ang nag-disrupt sa opensa ng Macau. At ang Papa Dwight na mga kababaihang Gilas supporters nag-contribute ng 19 points. Dinagdagan niya ni AJ Edu ng 15 points kasama ang isang two-handed dunk. Sa third quarter, nag-dunk din si Edu sa harap ng depensa ni Quintin Millora-Brown. Kung inyo pong natatandaan, si QMB ang Phil-Am na naglaro ng 1 UAAP season para sa UP Maroons. Noon pa ay nagpapahiwatig ang 6'10 Phil-Am na gusto niyang maglaro para sa ating national team. Unfortunately, hindi pa naaayos ang kanyang mga papeles upang i-consider ng FIBA na isa siyang lokal. Sa ngayon, isa raw siyang naturalized Filipino, sabi ng FIBA. Pero may apila raw ang kampo ni QMB. Anyway, kahit friendly game lang ang laro kagabi, magandang pabaon ito para sa Gilas. Nalilipad bukas papuntang Jeddah, Saudi Arabia para sa FIBA Asia Cup 2025. Sa August 6, sisimulan ng ating national team ang Asia Cup campaign kontra sa Chinese Taipei. August 7 naman, haharapin naman nila ang New Zealand. Parehong nakabawi ang dalawang nabanggit na kupunan laban sa Gilas nang huli silang magharap sa elimination. Maraming mag-aabang kung maitataob ulit ng ating national team ang dalawang kupunang ito. At sa August 9, ang kupunan naman ng Iraq ang sasagupain ng Gilas, Pilipinas. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.